Hello guys, magluluto po kami ng gulay guys. Po guys oh, masustansyang gulay. Yan, yan po yung lulutuin namin ngayong gabi. Tingnan niyo po. Yan. Yan. Yan po. Yun yung sahog niya. Pritong isda. Yummy yan guys. Tingnan nyo. So guys, panoorin niyo po mamaya guys.
Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na.
Hello guys, welcome to my channel. Yan po guys, oh, magluluto po kami ng pakbet guys. Gulay guys, tingnan nyo po guys oh. Yummy yan guys. Mahilig po ba kayo sa pakbet guys, na gulay? Masustansya to guys. Yan po, magulay po tayo guys, hindi puro karne po ang kinakain natin guys. Yan po guys.
A few moments later.
Yan guys, so nagpakulo na po ng tubig para sa pangpakbet. Yan. Sibuyas, bawang, luya. Yan, lagyan ng ano, magic, uh, sarap. Konting asin guys. Kaya may bagoong kayo guys, bagoong guys, mas maganda. Yan. Madali lang pong lutuin guys. Sa mga paborito ng pakbet dyan guys. Tingnan nyo po guys oh. Masarap po to guys. Ah, ito po yung pinaka-paborito kong ulam na gulay, pakbet. Basta ang sahog po niya guys, prito na isda. Pwede naman pong baboy kung anong gusto nyo guys. Pero mas maganda kung isda na lang prito. Yan, kompleto guys. May talong, okra, kalabasa. Masustansyang gulay guys. Kaya yung kumakain po ng mga karne dyan guys.
Oh my God! Wow!
Yan. Huwag puro karne po ang kakainin natin guys. Maggulay naman tayo guys. For long life guys. Yan, maganda po ang gulay for long life at masustansya talaga siya guys. Yan, kumulo na siya po guys oh. Sabihin, malapit na po itong maluto. Tingnan nyo, madali pang lutuin guys ang gulay. Oh. Kaya sa mga ano po dyan guys, high blood, wag po kayo puro kain ng baboy guys. Gulay na lang. Kami guys, kahit na two times a week, mas maganda three times. Yan po guys, so luto na siya. Alright guys.
Sinasaluduhan kita. Hey!
Yan po guys, oh. Kainan na. Yum, yum, yum. Sa mga nag-ano dyan sa akin guys, nag-subscribe, maraming salamat. Ito siya guys, luto na po siya guys. Ito na po, luto na po ang gulay namin. Yay! Kain na po, yan oh. Sarap. Thank you guys sa mga nanonood dyan. Yan, kain na. Thank you po, thank you.